Magandang gabi sa inyong lahat, mga kalagim. Ako ang inyong kapanalig sa takutan, si Mister John, at welcome sa panibagong yugto ng Alingawngaw ng Lagim. Naniniwala ba kayo sa sumpa? Hindi yung mga simpleng sumpa na sinasabi natin kapag galit tayo. Ang tinutukoy ko ay sumpang kumakapit sa lupa, sa hangin, at sa dugo ng isang buong lahi. Isang sumpang kayang baguhin ang anyo ng isang lugar at yukaran ng kinabukasan ng mga susunod na henerasyon. Ang kwentong maririnig ninyo ngayong gabi ay hango sa karanasang ibinahagi sa atin ng isang tagapakinig. Itatago natin siya sa pangalang Mang Celso. Ito ang kanyang salaysay tungkol sa bigat ng isang kasalanan na hanggang ngayon ay pinagbabayaran nila sa lugar na tinatawag nilang Kapatagan. Pakinggan natin ang kanyang kwento. Ako si Celso. Pitumpung taon na ako. Dito ako pinanganak at dito na rin siguro ako mamamatay sa lupang ito, sa Kapatagan. Kung titignan niyo ang lugar namin ngayon, para itong disyerto. Bitak-bitak ang lupa, kulay kape na at walang buhay. Kahit anong halaman ang itanim mo, malalanta lang. Ang mga ilog na dati malinaw at malakas ang agos, ngayon ay mga tuyong sugat na lang sa lupa. Ang hangin, mainit at may dalang alikabok. Sasabihin nyo, imposible. Isang napakalawak na kapatagan na ganito katuyo. Pero maniwala kayo sa akin, hindi ganito dati ang bayan namin. Noong kabataan ko, paraiso ang Kapatagan. Berdeng-berde ang paligid. Ang mga palayan namin, kulay ginto kapag anihan na. Sagana kami sa lahat ng bagay, prutas, gulay, hayop, lahat ng biyaya ng lupa, natanggap namin. Kaya nga tinawag na Kapatagan dahil sa sobrang lawak at patag ng aming lupain na perpekto para sa pagsasaka. Ang isang bagay na wala kami ay dagat. Napakalayo namin sa anumang anyong tubig na maalat. Siguro mga dalawang araw na biyahe pabago ka makakita ng baybayin. Kaya naman, nagtataka mga taga-ibang bayan kung bakit sa gabi, dito sa gitna ng aming tuyong lupain, may naaamoy kaming alat. Oo, amoy alat, amoy dagat. At kung ikaw ay talagang magmamasid at papakinggan mo ang katahimikan ng gabi, maririnig mo ang isang mahinang ugong. Isang ugong na pamilyar sa mga mangingisda, ang ugong ng mga alon. Diyan nagsimula ang aming sumpa, ang sumpa ng dagat dito sa Kapatagan. Ayon sa kwento ng lolo ng lolo ko, Ang aming mga ninuno ay naging sobrang palalo dahil sa yaman ng aming lupain. Naging sakim sila. Lahat ng biyayang natanggap nila, hindi nila pinasalamatan. Para sa kanila, karapatan nilang maging masagana. Isang araw, may dumating daw sa aming bayan na isang babae. Kakaiba ang kanyang ganda. Ang buhok niya ay itim na itim na parang lalim ng karagatan sa gabi. At ang kanyang mga mata ay kulay asul na parang tubig sa tanghaling tapat. Ang suot niya ay simpleng puting bestida pero basa ito at may mga butil ng buhangin. Nagtaka ang mga ninuno namin kung saan siya nanggaling. Humingi raw ng tulong ang babae. Isang tasang tubig tabang lang daw ang kailangan niya at kaunting pagkain. Pero imbis na tulungan, pinagtawanan siya ng aming mga ninuno. Saan ka ba galing, binibini? Bakit basa ang damit mo? Naligo ka ba sa putikan? Sabi daw ng isa. Wala kaming ibibigay sa iyo. Ang aming ani ay para lang sa amin. Sigaw naman ng pinuno ng bayan noon. Pero hindi raw umalis ang babae. Sa halip, naglabas siya ng isang bagay mula sa isang maliit na sidsilan, isang perlas. Pero hindi ito ordinaryong perlas. Ito ay kumikinang sa kulay bughaw at animoy may sariling buhay. Sabi niya, handa niya raw itong ibigay kapalit ng tulong na hinihingi niya. Doon na raw nag-init ang mga mata ng mga ninuno namin. Ang isang pirasong hiyas na iyon ay mas mahalaga pa sa buong ani nila sa isang taon. Sa halip na may pagpalit, sapilitan nilang kinuha ang perlas. Tinulak nila ang babae, pinagkaisahan at kinuha ang bughaw na perlas. Habang tumatawa sila at pinagpapasapasahan ang nagniningning na hiyas, tumayo ang babae. Wala nang awa sa kanyang mga mata. Tanging galit at lamig na lang ang makikita mo. Itinuro niya ang lupa at nagsalita sa boses na parang hampas ng alon sa mga bato. Sinusumpa ko kayo dahil sa inyong kasakiman, sa yaman na hindi para sa inyo, ang lupang nagbibigay buhay sa inyo ay aking babawian. Ang dagat na inyong tinatalikuran at nilapastangan ay hahanapin kayo bawat gabi. Marinig niyo ang kanyang tawag bawat gabi. Mararamdaman ninyo ang kanyang paglapit at balang araw, aanihin niya ang lupain ninyo at ang lahat ng nabubuhay dito. Pagkatapos niyang sabihin niyon, unti-unti raw siyang naging tubig at bumuhos sa lupa hanggang sa tuluyang mawala. Ang naiwan na lang ay isang basang marka sa lupa na amoy alat. Pinagtawanan lang ng mga ninuno namin ang sumpa. Itinago nila ang perlas at nagpatuloy sa kanilang marangyang buhay. Pero kinabukasan, nagsimula ang lahat. Ang ilog na malapit sa bayan ay biglang humina ang agos. Pagkalipas ng isang linggo, natuyo ito. Ang mga pananim, unti-unting nanilaw. Ang mga hayop nagsimulang manghina at mamatay.
At ang lupa, ang dating matabang lupa, ay nagsimulang maging tigang at bitak-bitak. Doon sila natakot. Sinubukan nilang hanapin ang bughaw na perlas para isauli, pero hindi na nila ito makita. Nawala na parang bula. At ang pinakamatindi sa lahat, ang pangitain. Noong bata pa ako, naalala ko ang lolo ko. Tuwing kabilugan ng buwan, hindi siya natutulog. Uupo lang siya sa labas ng bahay, nakatingin sa malayo, nanginginig at nagdarasal. Minsan, tinatanong ko siya kung bakit. Ang sabi niya, "Makinig ka, apo. Mamayang ating gabi, huwag kang titingin sa kapatagan." Pero bata ako, matigas ang ulo. Isang gabi, sumilip ako sa bintana. Tahimik ang paligid, walang hangin. Pero biglang yumanig ang lupa. Hindi ito lindol. Isang ritmikong pagyanig na sinundan ng isang malakas na ugong. Ang ugong na narinig ko, ang ugong ng alon. Napatingin ako sa dulo ng kapatagan. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, nakita ko ito, isang pader. Isang pader ng itim na tubig na umangat mula sa kawalan. Isang dambuhalang alon na mas mataas pa sa mga bundok na nakapaligid sa amin. Nakikita ko ang mga bula sa tuktok nito. Nararamdaman ko ang lamig na dala nito kahit malayo pa. Paparating ito sa amin para sakupin ang lahat. Napasigaw ako sa takot. Tumakbo sa akin ang tatay ko at tinakpan ang mga mata ko. Huwag kang titingin. Isang ilusyon lang yan. Pangitain lang yan ng sumpa. Pero paano ito magiging ilusyon kung nararamdaman ko ang panginginig ng lupa? Paano ito magiging ilusyon kung narinig ko ang nakakabinging dagundong nito? Amoy na amoy ko ang alat sa hangin. Ramdam ko ang maliliit na tilamsik ng tubig sa aking muka kahit wala namang tunay na tubig. Ilang minuto itong tumagal ang panunod sa papalapit na kamatayan, at kapag akala mo ay lalamunin ka na ng alon sa isang iglap, bigla itong maglalaho, mawawala ang ugong, titigil ang pagyanig, at ang maiiwan na lang ay ang tuyong kapatagan at ang nakakabaliw na katahimikan. Marami sa aming mga kababayan ang hindi kinaya ang sumpang ito. Ang iba ay nabaliw, nakikita raw nila ang alon kahit sa umaga. Ang iba naman ay nagpapakamatay, tumatalon mula sa mga tuyong bangin na dati ilog. Karamihan ay nilisan na ang kapatagan, iniwan na ang lupang isinumpa. Kami na lang ang natira, ang mga matatanda na katulad ko.
Masyado nang matanda para magsimula sa ibang lugar. Masyado nang nakakapit sa alaala ng dating paraiso. Ngayon, ako na ang nakaupo sa labas ng bahay tuwing gabi. Tulad ng lolo ko, tulad ng tatay ko. Alam kong hindi ito totoo. Alam kong isa lang itong pangitain. Pero tuwing nakikita ko ang dambuhalang alon na iyon na umangat mula sa abot tanaw, hindi mo maiiwasang isipin, paano kung sa isang araw, hindi na ito maglaho? Paano kung isang araw, ang sumpa ng dagat ay tuluyan ng maniningil? At dyan na natatapos ang kwento ng karanasan ni Mang Celso sa Kapatagan. Isang kwentong nagpapaalala sa atin na ang kasakiman ay may katumbas na kabayaran at minsan ang kabayarang ito ay hindi na matatakasan. Kayo, mga kalagim, ano sa tingin ninyo? Totoo nga kayang may mga sumpang kumakapit sa isang lugar o isa lang itong kwentong bayan na nabuo dahil sa isang natural na kalamidad na hindi nila maipaliwanag? Kung kayo nasa kalagayan ni Mang Celso, mananatili pa ba kayo o tuluyan ng lilisan? I-comment nyo ang inyong mga saloobin sa ibaba. Gusto kong makinig ang inyong mga teorya at opinyon. At kung mayroon kayong mga kwentong katulad nito na gusto nyong ibahagi, huwag kayong mag-atubiling mag-email sa amin. Muli, ako si Mister John. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel na Alingawngaw ng Lagim. I-like ang video na ito at pindutin ang notification bell para lagi kayong update sa mga bagong kwento ng katatakutan. Mag-ingat sa inyong pagtulog, baka sa inyong panaginip, kayo naman ang dalawin ng alon. Maraming salamat sa pakikinig.